Kabayan, good evening po sa inyong lahat. Isa na po, nasa mabuti po kayong kalagayan, yung mga kapwa, yung mga kapatid po natin, hindi lang kapatid, mga mahal, kababayan po natin, mga kapwa natin Pilipino sa Luzon, Visayas at Mindanao. Shoutout, shoutout po sa inyong lahat. Sana po ay nasa mabuti po kayong kalagayan. Nag, uh, nag-upload po tayo ngayon ng video dahil doon po sa in-upload ko na, uh, na video, yung nag-viral po, na nag-viral pero toke pa lang ang views. Viral pero toke pa lang ang views. Ay, okay na yun, di ba? At least, at least, at least may, may, may nanonood po sa atin kahit paminsan-minsan yung video natin at mga <laughs> ano natin ay mga ano lang natin, mga sariling video lang natin, mga mahal na kabayan. Pero okay lang naman, at least ay may, may sumusubaybay po sa atin. Ganun naman talaga dito sa YouTube eh, di ba? Eh, kapag ka nag-post ka ng video, masipag ka lang mag-post ng video, ah, kahit ano pang klaseng video yan, di ba? Ay talagang pag masipag ka at nakita ka talaga ni YouTube, ni Y P P, ay talagang ipopromote ang channel mo. Ganun lang po yon. So, ginawa po natin ang video ito dahil nakita ko po doon sa mga nag-comment, doon sa ipinost kong video na tungkol po doon sa pari na nagsalita ng uh, sa kapatid po nating Arnel Tumanan na mali daw ang pagpapaliwanag ng Iglesia Ni Cristo at ang mga ministro itong Iglesia Ni Cristo. Mali raw ang pagkakapaliwanag uh, dahil uh, kung sa atin pa yung pinipilipit, di ba? Pinipilipit ang aral. Parang baging na pinipilipit. At nakita ko doon, mga mahal na kabayan, may nag-comment doon eh. Huwag na kayong laging mag-ano, sabi, sabi doon, huwag na kayong magdebate dito sa social media. Magharap kayo ng harapang debate. Ito naman ang point ko. Ito naman ang point ko. Point ko lang naman. Opinion ko lang naman. Hindi naman po tayo nakikipagdebate. Eh bakit pa kailangan nating magdebate, mga mahal na kababayan? Eh, nababasa naman po natin sa banal na kasulatan. At bakit pa kailangan pagdebatihan ang mga bagay-bagay na hindi naman dapat pagdebatihan? Ay, isipin nyo, pag nagdebate, ito ang mangyayari. Pag nagdebate, ang, lalo na doon sa salita ng Diyos, kasi paiba-ibang paliwanag, paiba-iba ang pagka-interpret. Pag nagka, pag nagka, nag, nasukol, nasukol na, at hindi na ma, hindi na maipaliwanag ng maayos itong isang panig, abay, may mapapahiya lang. Yun ang iniiwasan natin, na magkahiyaan tayo, ma- mapahiya yung kapwa natin Pilipino. Mali yun, mali. So itong ginagawa natin, ay nagsisharing tayo, nagpapahayag tayo ng pananampalataya natin, ibinabahagi lang po natin. Hindi naman po tayo na nag-upload ng video para makipagdebate. Walang ganon.
Kasi kami, hindi kami, wala kaming karapatang makipagdebate at wala rin kaming karapatang magturo. Anong ginagawa namin? Abay, nag-share lang po ng opinion at ng mga damdamin, mga feelings namin, dahil minsan talaga masasaktan din kasi. Nasasaktan din kasing tao eh. Yung mga ang tao talaga, nasasaktan talaga yan. Kasi nga, may damdamin. Kung normal ka, talagang masasaktan ka. Pero kung hindi ka normal, he, hindi ka masasaktan. Kasi nga, hindi, hindi, hindi mo ini-internalize at uh, sinasapuso ang mga napapanood mo, nasabi mo, kasi nga hindi ka normal eh. Saan ka ba naman nakikita ng, norm, ng hindi normal tapos nasaktan? Eh, maliban na lang mauntog talaga masasaktan. So, iwasan natin yun mga mahal na kababayan, yung pa, yung, yung ano, yung nag, nag-anuhan tayo sa social media, pangit yun eh, pangit. Mag-sharing na lang tayo ng ideya, ganun lang po yun. Mas maganda po ang nag-sharing ng idea kaysa nag-aawayan. Opo. Mas maganda ang nag-sharing na bakit, oh, halimbawa ito, bakit kayo? Bakit kayo ng mga Iglesia Ni Cristo? Bakit kayo dating Katoliko? Bakit kayo ng Iglesia Ni Cristo? O siyempre, mag-share kami ng ideya namin. Sasabihin namin kung anong dahilan. Para naman, maging kayo rin ay maging aware kung ano, bakit, bakit, bakit kami umanib sa Iglesia Ni Cristo. Huwag yung hindi pa nga ninyo napakinggan ang aral, hindi pa ninyo na, uh, nalaman ang totoo, abay, hinahatulan na agad, kulto kayo. Eh, masakit yun. Bakit? Masakit yun. Diba? Yung mga sinasabi namin dito, dito sa social media, yung mga opinion natin, kuro-kuro natin, yung mga parapalagay natin, ay may pinagbabasihan tayo. At hindi tayo dito nagsasalita nang wala tayong binabasang Biblia. Yun ay sharing lang. Hindi tayo nagtuturo ha, hindi. Wala kasi tayong karapatan doon. Wala tayong karapatan doon. Nag-share lang tayo. Iba kasi yung nagtuturo sa nag-sharing lang. Mahal na kababayan, di ba? Iba yung teaching sa sharing. Ganun po yun. Pero sana naman kapag nag-sharing tayo, sana naman wala namang maga. Huwag kayong magagalit mga mahal na kababayan. Tandaan nyo ha, ang taong magagalitin, nagiging sakitin. Totoo po yun. Kaya nga may kasabihan tayo, laughter is the best medicine. Di ba? Tumawa ka lang kahit may problema, di ba? Itawa mo ang iyong problema.
Itawa mo ang iyong problema. Ganun. Itawa natin ang problema natin. Nagkakagulo na nga ang ating bansa. Nagkakagulo na nga ang ating paligid. Yung Taiwan at saka yung China, pati yung Amerika, nagkakagulo na. Di ba? Israel, ano yung kalaban ng Israel? O, di ba? Nagkakagulo na sila tapos tayo magkakagulo pa. Ano ba yan? Huwag na tayong makisali sa gulo nila. Tayo ay magsaya. Di ba? Kung ikaw ay masaya, tumawa ka. Di ba? Kung ikaw ay masaya, tumawa ka. Di ba? Kung ikaw ay masaya, buhay mo ay sisigla. Kung ikaw ay masaya, tumawa ka. Kanta yan, itinuturo natin yan sa mga kabataan na laging tumawa, huwag laging mamroblema. Kasi nga, kung lagi tayong may problema, malapit na malapit tayo sa sakit. Di ba? Pag lagi kang nakasimangot, nako, walang mangyayari sa buhay mo. Wala. Kaya yung nang nabasa ko yun, grabe, grabe na ang palitan ng kanilang mga argumento doon sa comment section natin, di ba? Mm, grabe na ang palitan nila, grabe na ang sakitan nila ng mga panan-. Wag, wag, wag mga mahal na kabayan. Ako mismo. Ako mismo ang magsasabi, wag, wala tayong, uh, wala tayong, ano ba tong earphone na to, ba't natatanggal? Hindi makapasok sa, sa tainga ko, mga mahal na kababayan. Alam niyo mga mahal na kababayan, sa totoo lang, yung mga kapatid natin doon at yung mga ka, ka, yung mga kapwa natin na mga Pilipino, nagpapalitan sila doon ng mga argumento, pero nagsasakitan sila ng damdamin. Huwag ganun mga mahal na kababayan. Hindi mabuti po yun. Kasi uh, uh, gumagawa lang tayo ng pagkakabahabahagi, paglalabanan. Hindi, bag-, bagaman hindi tayo naglalabanan ha, sa, hindi tayo naglalabanan sa pisikalan o sa ano, pero yung mga salita doon, mas matalim pa yan kaysa uh, sibat na sa sibat na walang talim. O, di ba? Kahit walang talim yan, pag tinama ka, masakit yun. Kaya wag na, wag na, wag nang magdebate, wag na, wag na, ang, ang iba na ano eh, nagmumura na, wag naman ganun. Sabi nga sa Biblia, ang mapagtungayaw ay hindi makakarating sa langit.
So hanggang dyan na lang muna mga kaibigan, wag na iiwanan natin yung mga ano, kung mag-sharing na lang tayo, mas maganda pa, mag-sharing tayo. Magbigay kayo ng mga talata, tapos titingnan po namin. Kami rin magbibigay din ng talata, titingnan din po namin. Tapos magpaliwanagan tayo. Yun ang maganda. Nagpapaliwanagan tayo. Magpapaliwanag kayo, magpapaliwanag din kami. Tapos titingnan natin kung alin dong, kung alin yung magandang paliwanag. At kapag napatunayan na ito ay magandang paliwanag at talagang totoo, abay, tanggapin natin. Dahil yun ay totoo. At sana naman maiwasan natin yung magpaliwanag ng sariling opinion natin. Diba? Huwag tayong mag, ano, diba? Magsukli muna ako. Tumatayo kasi guys, tumatayo. Diba? Tumatayo. Ah, huwag tayong magpaliwanag ng sariling paliwanag kasi pangit yun. Mas maganda, tanong natin, basahin natin ang sagot sa Biblia. Ganun ang tama. Ah, tanong, basahin ang sagot sa Biblia. Kasi lahat ng katanungan sa mundo, nakasulat na po sa Biblia ang sagot. Opo, totoo po yun. Dito lang ako nagtaka eh, nung hindi pa ako Iglesia ni Cristo, marami akong tanong sa utak ko. Marami, napakaraming tanong. Diba? Kahit ako noon, naniniwala ko na ang Diyos at may tatlong persona. O, naniniwala ko doon. Naniniwala ko na si Kristo Diyos. Naniniwala ko na ang Espiritu Santo Diyos. Naniniwala rin ako na ang Ama ni Kristo Diyos. At naniniwala ko sa sinasabi po nilang Trinity before. Kaya tinanong ko, tinanong ko nang tinanong ko, bakit wala kayong Trinity? Bakit wala kayong tatlong persona sa iisang Diyos? May nagpaliwanag dyan eh, yung pastor ng Baptist, itinanong ko, tinanong ko kasi dyan, doon, bago kasi ako naging Iglesia ni Cristo, uh, dumaan tayo sa mga, um, sa mga uh, worship services, sa mga fellowship ng mga Baptist, Protestante. Nagtanong ako doon sa pastor nila. Eh, yung sabi ko, bakit po sa inyo may tatlong persona ang Diyos? Samantalang po nakalagay po sa Biblia, sa John four twenty-four, ang tunay na kalagayan ng Diyos ay Espiritu. Nakalagay po dyan ay sa John four twenty-four, basahin po ninyo kung mababasa po ninyo. Nakalagay po dyan na ang Espiritu, ang Diyos ay Espiritu, kaya dapat sambahin sa Espiritu at sa katotohanan. Kaya tinanong ko ngayon yung, tinanong ko, tinanong ko yung pastor, yung pastor ng Baptist, pati yung, uh, uh, yung Protestante. Bakit po, sabi ko, bakit po sa inyo may Trinity? At bakit po sa inyo ang Diyos ay, ay si Kristo ay Diyos na sinabi niyong nagkatawang tao ang Diyos? Di po ba? Na samantalang, nung mamatay si Kristo, sino ang bumuhay sa kanya? Hindi naman ang kanyang sarili, di po ba? Hindi ang kanyang sarili ang bumuhay sa kanya. Napakaliwanag sa Biblia, si Kristo ay binuhay ng Diyos na mag-uli sa mga patay.
At nung mabuhay na siya, anong ginawa sa kanya? Di ba nagsabi si Kristo, abay huwag mo akong hawakan sapagkat ako'y hindi pa ako nakakarating sa Diyos. Sa inyong Diyos, aking Ama at inyong Ama. At ngayon nga, ando na si Kristo sa kanyang Ama. Nakaupo sa kanan ng Diyos. Ganito lang po, ah, ipapaliwanag ko po sa inyo. Halimbawa, ito yung Diyos. Ito ang Diyos, ha, Diyos. Nakaupo sa kanan si Kristo. Ngayon, ilan sila? Isa pa ba o dalawa? Dalawa. May nakaupo sa kanan, may tumabing umupo. Yun si Kristo. Kaya nung maliwanagan ako doon, tinanggap ko ang katotohanan na sinabi ni Kristo, Ama, makilala ka nila na iisa tunay na Diyos. Tapos tinanggap ko na rin na sima, nagsabi ang salit, ang, ang, ang Diyos mismo. Nagsabi ang Diyos na, may nakikilala pa ba akong ibang Diyos? Wala akong nakikilalang iba. Ako lang ang tunay na Diyos. Pati mga apostol, naniwala na rin ako sa kanila eh. Kasi sabi ni Apostol Pablo, sa ganang atin, iisa lamang ang Diyos, ang Ama. Yun ang pinaniwalaan ko. At sa kailanman ha, kailanman mga mahal na kababayan, hindi naging ama si Kristo. Kasi kung tatanggapin ko na si Kristo at ang Diyos ay iisa, kailan naging ama si Kristo? Yun ang tanong doon. Kasi ang tunay na Diyos may anak, may bugtong na anak. Yun ang tunay na Diyos ha. Ang Diyos ay may bugtong na anak. Kapag tinanong natin, si Kristo ba may bugtong na anak? Wala. Kasi nga siya ang anak, hindi siya ang tunay na Diyos. Anak ng Diyos. Kasi ang tunay na Diyos may bugtong na anak. Napakaliwanag niya na may anak, may bugtong na anak. Kaya nga nung nung nabaut, nung binautismohan ni Apostol ni Juan Bautista itong si Kristo, di ba may narinig siyang boses, may bumaba na Espiritu Santo, ah, bumaba sa kanya. May sound pa. May narinig siya doon, <laughs> pasensya na kayo mga mahal na kababayan. May narinig siya doon sa, sala, sa, sa langit, may narinig ng salita doon si Apostol Juan na nagsabi, ito ang aking anak na lubos kong kinalulugdan. Yung nagsalitang yon, yun po ang may bunsong, may bunso, may, may bugtong na anak. At yun po, ang bugtong na anak, yun yung binautismuhan ni Juan Bautista. Si Kristo po yun. Diba? Kaya pagkaliwaliwaliwaliwaliwanag.
Kaya bilang Katoliko, sabi ko, marami pa po akong mga tanong. Abay, kailangan ko pong malaman talaga kung bakit ganun ang panampalataya ninyo. Eh bakit po hindi nyo kinakain ang dugo? Eh, ang sarap-sarap po ng dugo. Grabe ako nung kumain ng dugo, mga mahal na kababayan. Aminin man natin sa hindi, grabe ako kumain ng dugo noon. Grabe talaga. Mangko. Kasi pag kumakatay kami noon ng baboy, uh, sin- sin- sinasahod yung sinasahod, sinasahod, inilalagay <laughs> sa inilalagay sa mangko yung dugo ng baboy. At yun nga, ginagawang dinuguan. Aba, ang sarap-sarap. Nilalagyan, nilalagyan na ng gata. Ani, ginagataan, nilalagyan ng kung ano-ano pang mga, mga tawag dyan, mga panakot, ang panakot, ang ingredients ba, ingredients. Ang sarap. Pero, pero ha, nang malaman ko ang katotohanan, mga mahal na kababayan, na mismo sa panahon noon, panahon ng mga apostol, panahon ng mga propeta, at panahon ni Kristo, ipinagbabawal ang pagkain ng dugo. Abay, nagbagong buhay na. Nagbuwag, nag, nagbagong buhay na po ang inyong lingkod, mga mahal na kababayan. Hindi na po ako kumakain ng dugo dahil hindi ako lamok. Hindi rin ako garapata. Lalong hindi ako kuto. Kasi nga, ang dugo ay buhay. Buhay ang dugo. Ang dugo ay buhay at utos ni Kristo at utos ng Diyos mismo. Di ba? Lahat ng bagay makakain nyo, maliban na lamang sa lamang may dugo. May dugo, mga mahal na kababayan. May dugo. Kaya bawal talaga. Pasensya na kayo, talagang ganun ang nakalagay. Kaya naniwala na ako, hindi na ako nag, uh, nagpatumpik-tumpik pa. I believe. I believed. Di ba? I believed. At marami pa, marami mga katanungan tayong itinanong. Bakit kayo walang rebulto? Bakit kayo walang santo? Bakit, di ba? Bakit hindi kayo nagsa-sign of the cross? Nung malaman ko yung sign of the cross, naku, nakakatakot pala yun. Nakakatakot pala. Andyan sa revelasyon. Revelasyon. Revelation. Hindi revelasyon. Nakalagay doon na ang tatak ng mga tumalikod ay may tanda sa kanang kamay at sa noo. At yun ang nakakatakot. Totoo. Nakakatakot. Dahil yung tatak pala na sa kanang kamay at sa noo, yun po ang mga tanda ng tumalikod.
At sila ang paparusahan pagdating ng araw sa dagat-dagatang apoy. Aba, hindi ko kayo tinatakot, mga mahal na kababayan. Hindi tayo nananakot. Sinishare ko lang po sa inyo. Kasi nakalagay sa Biblia eh, paano mo makikilala ang hayop na may tatak sa kanang kamay, kanang kamay, sa, sa noo at sa kanang kamay? Ang nakalagay doon sa Biblia, gamitan ng katalinuhan ng tao. Abay, ginamitan talaga ng katalinuhan ng tao. Alam niyo yung korona ng Papa? Yung korona ng Papa, yung Pope, Papa, Pope. Hindi Papa, hindi Papa. Baka pagkamalan yan eh. Yung korona ng Pope, ang nakalagay po dyan ay Vicarius Filii Dei. Vicarius Filii Dei. Di ba yung uh, Roman numerals ay may mga value po yan. Halimbawa, yung letter C is one hundred. Yung V is, uh, ano nga yung V? five. Yung, yung I is one. Yung D is five hundred. Di po ba? Yung C is one hundred. Nang ginamitan po yan ng talino ng uh, Filipino, ah, Filipino, ng tao, abay, nakakatakot ang nagiging resulta. Yung Vicarius Filii Dei, ang naging resulta po niyan ay tatlong six. Tatlong six. Hindi po sex ha, iba yun. Tatlong numerong size. Six, six, six. Yun ang tatak ng hayop. At yun ay nakita sa korona ng Papa. Hindi tayo naninira ha, mga mahal na kababayan. Hindi tayo naninira. Mas maganda i-internet po ninyo, i-google nyo, i-google nyo kung anong nakalagay doon, yung Vicarius Filii Dei. At ipapaliwanag sa inyo yan. E po, i-internet po ninyo. So, hanggang dyan lang muna, medyo, medyo, mala, medyo mataas na po ang video po natin na kung saan saan na tayo nakarating. Medyo gutom na rin tayo at kailangan na tayong oh, kumain. So, good night po sa inyo at uh, iwasan na po natin yung magdebatihan, mag-away, o social media o kung saan man. Masama ang nag-aaway. Pag nakakita tayo ng dalawang batang nag-aaway, sinasaway po natin, oh, huwag kayong mag-away. Peace be with you. O, ikaw, magbati ka, magbati ka. Huwag kayong mag-away. Ang, nag, ang nagtatanim ng sama ng loob, sa paningin ng Diyos, mamamatay tao. Huwag ganun. So, good night po at maraming salamat po sa inyong lahat.